Guys, ito ang kabuuan ng ano, iikutin natin. Samahan nyo kami guys. Ng Imelda Gardens.
Imeldas Garden, pupunta kami sa baba.
Nandito ang pababa nito.
Dito oh, hindi pwede dito.
Wala naman ano, harang na yan dyan eh. Oh.
Ang harang. Ayun oh.
Dito. Ito yung hagdan. Ayan oh, pasong malaki. Alin dito? Guys, puntahan natin sa ilalim. Hoy!
Wow! Kita sana yung dagat oh. Kaso lang ano, fog. Ang ganda.
Papunta tayo dun sa pinakaibaba pa ron.
Ha?
Meron pang pinakaibaba eh. Ayun dun, may daan pala dun.
Sabi ko sa'yo kanina, doon may daan eh. Hindi tayo makapag-video ng maayos.
Ano mga gawa? Umuulan. Maganda sana guys dito, kaya lang umuulan ngayon. Daming style ng ano na to. Akyat baba, akyat baba. Yun. Oh, ang ganda rito. Subok tayo ulit dun guys. Ayan, daming swing oh. Ang taas guys. Oh. Doon.
Ayan, bundok. Ang dagat, hindi na makita dahil na ano ng pag ng ulan. Pupunta tayo doon guys. Pinakaibaba. Tara, samahan niyo ako guys. Pakikita ko sa inyo ang buong loob ng Imelda's Farm, Imelda's Garden. Bababa tayo guys. Wow, parang sa gintong pakpak guys. Ayan oh. Ah! Dito. Ayan guys, oh. Yung puno yan. Ito, laruan ng mga bata. Ayan oh, ang ganda. Palaruan ng mga bata guys. Ay, baba pa tayo dito guys. Samahan nyo lang ako guys. Pasyal ko kayo dito kahit umuulan. Oh, ang ganda niyan dyan oh. Mamaya guys, lalakarin natin yan. Yan oh. Tayo dito guys sa view deck. Ito ang Imelda's Garden dito sa Batangas City. Ang ganda guys. Ano puno to guys, tignan mo. Ganda, wow. Wow guys, bangin. Wow. Kakalula sa taas. Yan oh. Dito rin yan sa paligid ng Imelda's Farm, Imelda's Garden. Ayan oh. Wow. Guys, kung makikita nyo lang to sa personal, mamamangha din kayo. Sa taas ng bundok na yan, ayan oh.
Kakalula guys. Kaya picture tayo dyan mamaya. Pasyal ko muna kayo dito guys. Guys, ayan ang dagat. Wow. Ayan o. Ang ganda. Guys, ayan ang dagat. Nasa taas ako nito guys. Ang taas ko. Kung alam nyo lang guys, ang taas ko. Ayan, kukunin ko sa baba, kukunan. Ayan. Ayan ang karagatan. Bundok ang kapaligiran. Ang ganda ng view dito. Nanlalabo lang guys kasi umuulan. Kaya yung dagat hindi natin makita ng maayos. Pero napakaganda ng lugar dito. Presko, mahangin. Kaya lang kung hindi ka sanay sa mga matataas, malulula ka dito guys. Kasi nakakalula talaga. Para kang wala lang pag humahangin.
Sa dagat.
Nakakatakot.
Ha? Takot na.
Ayan guys oh.
Ay, Diyos ko, ang ganda ng dagat dun, no?
Ayan oh. Ang taas.
Parang malalaglag. Nakakatakot.
Ayan guys, ang taas ng ano. Dito kami bumaba kami ng partner ko dito sa taas, sa ano, baba. Ang taas guys. Ano. Kabundukan yan guys, paikot.
Ayos na eh.
Bundok at dagat guys magkasama. Ayan, ang ganda oh. Ito, ang ganda ng view ng ano. Ayan oh.
Parang muhon. Parang muhon na kaya sinusukan. Kaya rin sa ganda din. Tamo nga rin, nakahanger na rin. Oh, kaya mo gabi eh.
Ayun guys, yung kasama namin dalawa oh.
Baka hindi kaya ng loob. Baka hindi mo kaya ng loob.
Ando doon sila oh.
Kita mo kung ano kalalim. Lalim yan. Kita mo kung gaano kalalim. Ay, kaya kung pala are, yung bato.
Laking puno niyan guys. Ayan oh.
Bato pala are, yung formation.
Ay, tapos yung araw na.
Ayun guys, yung kasama namin doon dalawa yun.
Nasaan na sila? Ah, nandun pa.
Mulawin. Puno ng mulaw.
Ang ulaw siya.
Yan po guys, bye.